Palabasin mga idol. Yan oh. Dalawang piraso mga idol, ang laki. Dinukot na mga idol oh. Papalabasin, dalawa yung laman ng puno yan oh. Mahaba yan.
Tumbang kahoy.
Buti nasilip at merong laman.
Isa. Ay, halo ko.
Hop. Gi. Gi. Yan na. Yan, hop. Dalawa, dalawa. Kamay mo ha. Hop. Ang kamay mga idol.
Isa pa lang yan mga idol. Isa pa lang. Babae, babae.
Yan na mga idol. Nilagay na sa lalagyan. Kukunin pa yung isa. Yan. Kukunin pa namin yung isa mga idol. Madayom. Pero kaya. Malaki tong isa mga idol oh.
Ay, mga idol.
Tingnan oh, para ng swerte.
Idol.
Yan na mga idol oh.
Ay.
Yan na. Ay, siraan kan. Ang pagkagta sa ima no.
Yo.
Lumalaban talaga mga idol. Hop.
Ups.
Ops. Kamay mo.
Ang kamay, ang kamay.
Tingnan mo, we. Tingnan niyo mga idol oh.